Hello, welcome back to my channel mga kasipak. So nandito tayo ngayon sa Mabuhay Integrated School sa labas po. At tayo po ngayon ay papasok sa entrance. At meron po tayong player na bibigyan ng sapatos kasi wala po silang sapatos. Siguro mga dalawang player yun. At bago po tayo magbigay at huwag niyo pong kalimutan na mag-like sa aking YouTube channel at mag-comment po kayo at mag-subscribe din kayo po sa aking YouTube channel. So, let's go. Tayo po ay papasok.
Hadouken.
Na ano, nabara.
Hadouken. Hadouken.
Ang daming mga bata. So, yun mga kasipak. Sila po ay naglabasan na, nagsiuwian na po. So, mayat-mayat ay kasi alas 4 na ng hapon. At mamayat-mayat ay makita na natin yung mga player natin sa Sepak Takraw.
Ay, okay. Bago. Wow, ang ganda. Wala ka? Nabidyoan ra bang wala ka? Bang, diri ka bang, mas tunga bang. Diri ka tunga.
So yun mga kasipak, nandito na po ngayon ang ating mga player.
O video ka ikaw, Jay.
At tulad ng sinabi ko sa inyo,
Gusto na yung Arong bang.
nandito po ngayon si GM Ocampo na isa sa player na walang sapatos. At interviewin muna natin.
Jesse, Mark Joseph. Bang, tawag ka bang? Lungso ba?
Oh, anong pangalan mo?
Mark Joseph.
Mark Joseph Apelido.
Ocampo, sir.
Ocampo. Nasaan ang sapatos mo?
Nawa.
Ha?
Nawa ka, Jay.
Nawala daw ang sapatos niya. Siguro, kinain ng aso. O, kailan ka magkaroon ng sapatos?
Sa October 1.
October 1. O, matagal pa yon. Hindi ka makapag-practice ng maayos. At gusto mo bang mag sepak takraw player? Ha?
Opo, Jay.
So gusto mo talaga magsipak takraw player? Ha? Kung gusto mo magsipak takraw player, mag-practice ka lang ng mag-practice, ano? So ngayon, at
Hagid pagkadagmil.
meron po tayong
Liwat-liwat eh kay
gunting ibibigay sa iyo para ikaw ay makapag-practice ng maayos. No? At dahil nakita natin at nakita ko na marunong ka nang magsipak takraw at marunong ka ring mag-spike. Ano? Gusto mo bang magkaroon ng sapatos?
Pwede.
Kailan lang gusto mo?
Karon. Karon.
Tagalogin mo.
Ngayon pwede.
Ngayon ang gusto mo?
Pwede.
So mga kasipak, ngayon po daw ang gusto niya magkaroon ng siya ng sapatos ngayon sa mismong araw na to.
Nadi sa
At tingnan po natin mga kasipak yung mga player na nag-practice. Ayun. Ito, sila po ay grade 6 pupils at meron din ditong grade 8. Ito si pangalan mo?
Jadlino.
John Lino. Anong grade ka?
Grade 8.
Siya po ay grade 8. At marunong na rin siyang mag-spike at medyo kulang pa sa ball controlling. Kaya sila po ngayon ay mag-practice para sa susunod na laban sa district meet. So, nandito ngayon si GM Ocampo. So gusto niya po ay magkaroon ng sapatos kasi wala siyang sapatos at hindi siya makapag-practice ng maayos. Sabi niya, sa October pa daw darating ang sapatos niya. Pero para hindi siya makahinto sa pag-practice, siya po ay bibigyan natin ng sapatos at kasama na rin po ang medyas. So tingnan natin dito mga kasipak sa ating daladalang bag kung meron ba itong sapatos.
O sana all?
O ito. Ito medyas. Dalawang pares. Suot mo yan. At ito ang sapatos. All Star. At sana makapag-practice ka ng palagi, ano. O anong sasabihin mo?
Salamat ko, Jay.
Dun sa camera.
Ha? Hindi mo, salamat sa YouTube.
Salamat sa YouTube.
Kailangan niyo. Bye.
Salamat sa YouTube.
At kay Kuya Reggie.
At kay Kuya Regie.
Kasipak.
Kasipak.
Bye. Bye. Kasipak at Kuya Regie.
Kasipak Kuya Regie.
So mga kasipak, pasensya na po tayo kasi po siya po ay nahiya at hindi po siya makapagsalita ng maayos. So yun,
Daw kami.
wag po kayong makalimot mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Regie Tabotabo, at mag-comment din kayo kung gusto niyo mag-comment. At sa mga supporters natin at sa mga hindi natin makalimutan yan sa iba't ibang lugar. O yun. So okay mga kasipak. Sa susunod, hanggang sa susunod mga kasipak. Bye-bye.